Isang gender-sensitive na gobyerno ang ipinapangako ng kampo ni presumptive President Rodrigo Duterte. Tiniyak din nilang magiging malaki ang papel ng mga babae sa Duterte administration. Umaaksyon si Gem Avanceña ng News five Davao.
You are getting so many uh, information and news.
Ilang beses na nakalaban ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte noong panahon ng kampanya ang iba't ibang women's group.
Piecemeal na lang, piecemeal. Uh, the presence of uh, Celso Tison, he is a former barangay government in many of uh, our uh, in Davao City.
Pero tinitiyak ng kampo ng presumptive president na magiging gender-sensitive ang kanilang pamumuno. Kabilang ngayon si outgoing Senator Pia Cayetano sa mga advisor ng selection committee na sasala sa mga magiging miyembro ng gabinete ni Digong.
He spearheaded our
I am very uh, excited about working with the President Duterte's uh, incoming administration.
Ayon sa tagapagsalita ng alkalde at miyembro rin ng Transition Committee na si Peter Lavinia, magiging malaki ang papel ng mga babae sa pamahalaang Duterte.
network that we, that we were able to organize for the campaign. Piecemeal na lang, piecemeal ang pag-report ninyo kung ready kayo umpisa.
Isa nga raw sa mga napipisil na maging gabinete si Public Attorney's Office Chief Persida Acosta.
Let me just uh, cite a few. Uh, the present uh, head of the Public Attorney's Office, uh, Ferida, uh, uh, ano? Persida Acosta has been mentioned.
Nasurpresa naman daw si Acosta sa balita, pero mukhang hindi daw niya tatanggihan ang magiging alok ni Digong.
Sino ba naman ang makakatanggi sa isang Mayor Digong na halos ah, ano, napakalaking porsyento ng ating mga mamamayan ang nagbumoto sa kanya?
Sa ngayon, nakabinbin pa sa Commission on Elections ang motion for reconsideration sa pagbasura sa disqualification cases laban sa presumptive president. Pero sabi ni Lavinia, posibleng hindi na umusad ang kaso.
There has been a report, and we need to verify that according to members of the Commission on Elections, the people's already gi- given the uh, Mayor Duterte a fresh, ma- uh, a new mandate. So all these, these cases should die a natural death, no? Oh.
Sir, sa post
But we have to wait for the Commission on Election to officially uh, dismiss or close, put closure to these cases. Duterte, walang machinery.
Kasama raw sa pinaplansya ngayon ng grupo ni Duterte ang pagpili sa mga taong personal na pupunta sa Kongreso, hudikatura, media, foreign embassies at mga simbahan para ipaabot ang mensahe ng bagong Pangulo na pagkakaisa at pagtutulungan.
They did not know we have a secret weapon. Thank you and good morning. They have been to Aparri down to Tawi-Tawi to organize and uh, popularize federalism.
At bagamat tiyak na magiging siksik ang schedule ni Duterte oras na maupo sa pwesto, gusto raw ng presumptive president na bumisita sa Santo Papa para personal na humingi ng tawad sa kanyang pagmumura.
Our elections here in Davao. Uh, at the back, we have... Uh, but the mayor has repeatedly said that uh, he wants to visit the Vatican, uh, not only to win or lose, no? Uh, not only to pay homage to the Pope, but he really need to explain to the Pope and ask for forgiveness.
Nasa bakasyon pa ang buong pamilya ni Duterte, pero sa Lunes, haharap siya sa publiko para magpasalamat. Umaaksyon bilang Pilipino, Gem Avanceña, News five Davao.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.